Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito na po tayo sa pangatlo pong lesson patungkol po sa paggawa po ng English question. Okay, ngayon naman po pag-aaralan natin na itong do o kaya itong does, kung paano po sila gamitin. Bali po, ang do o does ay ginagamit po para malaman po natin kung nagagawa noong ating pinag-uusapan yung naturang aksyon. Okay, inaalam mo kung nagagawa niya yung naturang aksyon. Halimbawa po, itong tanong na, kilala ba kita? Ang tanong ko talaga sa'yo, kung yan ay ating isasalin sa ibang pamaraan para maibigay natin yung ideya po ng do dito, kasi do ang ginamit ko para sa kilala ba kita, do I know you? Gusto kong malaman kung nagagawa mong makilala ako. Okay? Wala po dito yung salitang nagagawa. Pero magkatumbas po yung nagagawa mo bang makilala ako at itong kilala ba kita. Magkatumbas po sila sa Tagalog. Okay? Gusto ko lang malaman nyo na yung do po dyan ay yung po yung salitang nagagawa. Okay? Pero ang lagi nga po natin ginagamit sa Tagalog ay itong kilala ba kita. Okay? Kaya hindi po natin makita dito yung nagawa. Okay? Pero kung gusto nyong isalin sa Tagalog, yung do o does, nagagawa. Nagagawa mo bang makilala itong taong ito? Nagagawa mo bang magawa itong aksyon na ito? Okay? So, dito naman tayo sa pangalawa. Kailangan mo ba ako? Do you need me? Nagagawa mo bang kailanganin ako? Ganun po. Yun yung ideya talaga niyan. Okay? Nitong kailangan mo ba ako? So, ang gusto kong ipatanda sa inyo ay yung salitang nagagawa. Kung nagagawa nung ating pinag-uusapan yung naturang aksyon. Yung kilalanin yung tao, kailanganin yung tao, tulungan yung tao. O kaya kung nakain ba siya ng karne, nagagawa bang kumain ng karne yung pinag-uusapan natin, sila. O kaya nagagawa niya bang makagawa ng cake? O kaya nagagawa niya bang makapaglaro ng piano? So, yan po yung gamit ng do o does. Ngayon, ang do po ay ginagamit sa pronoun na I. Pag ang ginamit ko ay I, o sa Tagalog ay ako, Dapat po, do ang gagamitin nyo. Pag you, do pa rin. Pag we, do pa rin. Pag they, do pa rin. Pero pagdating sa he, she, o kaya pangalan ng tao na partikular, katulad ng Mario, does ang gagamitin nyo. So pag ang ginamit ko ay Maria, does ang gagamitin nyo. Pero kung ang gamitin ko ay Mario and Luigi, alin ang gagamitin nyo? Ang gagamitin nyo dapat, pag dalawa na pong pangalan na partikular ang gagamitin, do ang gagamitin nyo. Pag dalawang pangalan o higit pa, na kung saan yung pangalan ay nakapartikular na. Okay? Ang ating paggamit. Okay po? So, yan yung mga dapat yung tandaan. So, tandaan nyo na po sa Tagalog, itong do o does ay nagagawa. Okay? Para maitanong natin kung nagagawa bang gawin ang aksyon nitong ating pinag-uusapan. Yung aksyon na pinag-uusapan natin ay itong know, need, help, eat, know, uli, bilang alam, tapos itong play bilang tinutugtog. Okay po? At saka inilalagay sila sa harapan, pinakaharap, para makabuo po tayo ng tanong gamit ang do at saka does. Okay po? So, yan po yung mga dapat nyong matandaan para mapabilis po yung inyong paggaling sa English gamit po ang do and does. Okay? Kung gusto nyo ba pong matuto ng maraming kaalaman patungkol sa English grammar, subscribe lang po kayo dito sa ating channel. At sana matulungan nyo ang ating channel sa pamagitan ng pag-share. Okay po? Maraming salamat po.